Oh, sige na.
Sa aming bahay, ang aming bati. Merry Christmas!
Yan, ang maganda. May kasamang sayaw.
Ang pag-ibig siya'y naghari.
Ah, yan.
Ang araw-araw ay may sa lagi.
Sumayaw ka naman.
Ang sangipon ng pampalito, hingi po ng aginaldo. Kung sakali di kami
Magsama kayo dyan sa ano.
Pasensya na kayo, kami namamasko. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, the smile, the wish your night, the wonder of your sight. Hey, we wish you a Merry Christmas.
Ayan.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Oh, dalawa.
Eto, eto na, ang Pasko masaya. Nalalang
Ating gabi na ito, eh, namamasko pa kayo rito. Mamaya may multo na rito eh.
Masaya, merong kumakanta. Manaponi ng kami namamasko. O, teka, ano naman? Hey, ang Pasko ay sumapit. Tayo ay magsiyawit ng magagandang himig.
Tumingin rito.
Dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo ay isilang, may tatlong hari na sidalaw. At ang bawat isa ay magsisipagando ng galing araw. Sa isang awit ngayong Pasko, magkayakap ang tinig ko sa'yo. Sa ibig na pagdiriwang ng pag-ibig at ito'y tatawid sa buong daigdig sa iisang awit ngayong Pasko, magkayakap ang tinig ko sa'yo.
<laughs> Ano?
Sa ibig nadarama ng walaga yung magkasama tayo sa kwento ng Pasko.
Magtabi kayong dalawa, huwag maghiwalay. Hindi kayo nakukuha ng camera. Oh, ito. Ayan.
Ano na?
Ano?
Tapos na.
Ano bang oras nito? Tignan mo nangyari.
Ano to? Ano yun eh?
Alas 8:40. 40. Ito mo, gabi na, nangangaroling. Huwag mo nang pakialaman yan.
Huwag mong pakialaman. Ano na naman kaya ako?
Eh, ilagay mo dyan sa ano.
Maingay kami kaming bahay. Sa aming bahay.
Tapos na eh, sa aming bahay pa.
Nga pala.
Ano bang...
<laughs> Ano to?
Sandali.
Teddy bear. Wait.
Oh. Diyan, oh, thank you, thank you kayo dyan. Oh, sige.
Thank you. Thank you. Merry Christmas for you. Thank you. For you.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.
Huwag kayong dumaan dyan, may multo dyan, may kasama pang aso.
Eh, amin po yung aso.
<laughs> Oh, sige, bye-bye.
Tara naman eh. Nag-uwi na. Nandito kayo na.
Oh, hayaan mo na, ako na magsasara niyan. Ano bang sinasara mo dyan? Hayaan mo na, ako nang bahala nito. Naku, mga batang ito ay ginagabi-gabi na ako rito eh. Sige.